Kababayan, yun po itong nangyayari dito sa EDSA dahil may isang vlogger na hinuli na si Nelson, may warrant of arrest na inisyu dito pa sa EDSA. Pero noong August pa yung ano niya, yung papel. At saka hindi address po dito, ibang address po. Sa hinuli po, dina, dinala agad sa ano sa police station. Andun na siya ngayon. Balik kinulong na siya ngayon, dinala ng pulis. Ah, ganun pa lang nangyayari ngayon, diretsuhan at saka ano, masunod na lang talaga ang batas, batas na nila, wala nang ano, karapatan ng taong bayan. Magpapaliwanag, wala na. Kaya hindi imposible na mangyari sa ating mga kababayan. Kaya ang panawagan ko sa inyo kababayan, ah, lumabas na kayo, magkaisa na tayo sa lansangan. Sumugod na tayo doon sa ano, Malacanang. Salamat po at magandang gabi bayan sa inyong lahat.